How to send remittance through Touch and Go to GCash or bank account natin sa Pinas. First, open natin yung Touch and Go mobile, mobile apps natin. Then, pag nandito na tayo, click remittance. Mahina yung net. Then, kailangan nyo palang ano, i-submit dito yung passport at saka work visa nyo bago kayo mag-send ng remittance. Pag, pag kasi hindi nyo siya i-verified yung account nyo, hindi kayo makakapag-send ng remittance sa Pinas. Kaya kailangan nyo munang i-send ang passport at saka work visa nyo dito at saka i-connect nyo yung any bank account nyo, any bank account nyo dito sa Malaysia. Then enter the amount. one, two, three, wait. four. four, nine, six, five, one, two. Ayan, kasi yan yung maximum amount na pwede kong isend. Then click continue. Then piliin nyo kung saan nyo siya isisend, sa e-wallet nyo ba sa GCash, Paymaya, or bank transfer, sa B D O, B P R, B P I, or Union Bank. Pwede din sa cash pickup, Palawan or M Lhuillier ata to, itong red. Ah, then sa akin, click ko itong e-wallet kasi sa GCash ko, ko siya ipapasok. Note pala, yung transaction will reach within fifteen minutes. Kung baga papasok sa GCash nyo within fifteen minutes, minutes lang siya papasok na agad. Then may transfer fee or charge na ten ringgit or Malaysian ringgit. Kaya magiging four thousand nine hundred seventy-five. Then click next. Sa pag sa inyo, wala pa kayong nailagay na receiver, mag-add nyo kayo dito. Pero sa akin meron na, kaya i-click ko lang itong eWallet ko, GCash. Then, maglagay kayo ng purpose of payment. Yan, ganyan siya. Mag-select lang kayo dito sa akin, personal savings. Tapos, yung source of fund nyo din, kailangan. Sa akin, salary. Then, click, click I am the sender. Or if you are help, I am helping someone else, just click like that or like that. Pero sa akin, I am the sender. Then, click continue. Then, allow your current location or depende sa inyo kung i-allow nyo o hindi. Sa akin, allowed. Then, check the box. I agree to the Touch and Go Remittance Services Terms and Condition and Privacy Policy. Then, click confirm. Then, ayan, insufficient. Kaya, mag-ano muna ako, mag, magta-transfer ako galing sa public bank ko kasi kulang pala yung laman ng Touch and Go wallet ko. Punta muna ako sa public bank ko para mag-transfer dito sa Touch and Go ko. Kaya hintayin mo niyo muna. Then, babalik ako kaagad. Ayan, okay na siya. Click pay. Then, they will scan your face. Then, hintay. Ang hina ng net. Ayan, done. Click done. Then, you can track the process. Ayan, processing na siya. Service fee, ten R M. Ayan, pumasok na siya kaso na-delay yung na-delay yung ano. Then, send receipt sa gmail dot com ko.
Then, ayan, pumasok na siya successfully kasi nag, nabawasan na yung laman ng Touch and Go ko. one seventy-nine na lang yung natira. Then, punta tayo sa GCash, GCash account ko kasi GCash yung, yung ginamit kong receiver. Click, uh, enter the M PIN natin. Then, check the, oh, ayan, pumasok na siya. sixty-six yung ano, amount ng ni, ni sen, sinend ko sa ano, remittance. Medyo na-delay nga lang yung ano, notification niya. Yan yung first na ano, sinend ko sa Western Union, yung twenty-six kanina. Ayan. Yan lang guys. Thank you for watching.